Samantala, nagpaalala ngayon ang Department of Labor and Employment o DOLE sa mga kumpanya at employers ngayong araw ng Kagitingan. Ito'y dahil regular holiday ang araw ng Kagitingan sa ilalim ng Presidential Proclamation na nilagdaan ni Pangulong Noynoy Aquino. Ayon kay Labor Secretary Rosalinda Baldoz, nararapat lamang sundin ng mga employers ang itinakdang holiday pay rules sa kanilang mga empleyadong pumasok ngayong araw na ito. Sinabi ni Baldoz na dalawang daang porsyento ang dapat matanggap ng mga empleyadong magsisipasok sa trabaho sa unang walong oras at karagdagang tatlumpung porsyento ng arawang sahod naman ang dapat ibigay sa kada oras kapag nag-overtime. Inihayag pa ni Baldoz na kung day off at pumasok ngayong araw, makakatanggap ng thirty percent bukod pa sa double pay at karagdagang tatlumpung porsyento naman ang dapat ibigay kada oras bilang overtime.